Guys, hindi ko alam kung nawawala kami. Teka muna. Ano yun? Alright guys, andito na tayo sa parting Sipocot. Pasok na ng Cabusao. So bali itong dinadaan natin ay Sipocot Cabusao Road. Maghahanap tayo ng pwede mapagkapihan dito. Maiba naman yung lugar na ito. Eh, di ko alam kung saan to papunta, ang saan ang labas. Basta ang alam ko, ah, Sipocot Cabusao Road dito. Di ko lang alam kung saan ang labas dito. <laughs> Nag, alam mo, nag-eksperimento tayo ng daan na mga lugar na hindi pa napupuntahan. Hindi ko rin alam kung anong mayroon sa dulo nito. Ah, bahala na. Basta maiba naman. Pero nagagandahan lang kasi ako sa paligid. Tignan mo nyo, tignan nyo naman, oh. Green na green, diba? Mga bundok. Bundok dito. Walang katapos ang bundok. Bundok, bundok, bundok. Sa susunod, bundok. Panay bundok. Puro kabundukan na lang makikita natin dito. Guys, hindi ko alam kung nawawala kami. Teka muna. Ano yun nandito? Nakalagay.
Unauthorized person keep out.
Oh, hindi pala pwede tayo dito. Nasa ano tayo guys eh. Nakapasok kami ng Cabusao. Pero, ano itong dinadaanan namin?
Ayun ba tinuturo ni Google?
Oo.
Pwede tayo dito
Putik na yan.
Pwede tumawag tayo? Ano sabi ni Google?
Ayan oh.
Malayo pa?
Padulas Road. nine kilometers pa. Ito ba tinuro binigay nila?
Ah, saan mo ba kinuha yan?
Sa sinidnid yung ano?
Sino nag-send yan?
Ha?
Sino nag-send?
Sila.
Kailan lang?
Patay tayo nito. Bahayan to.
Sino ang nag-send ng video? Send ng location? Kagabi pa? Kasi kung kagabi pa, hindi yun.
Hindi ko alam. Sure ka?
Oo. Saan mo kinuha yung location?
Putang inang yan. Oh! Saan to?
Dead in na.
Ano yan? May cross na. Wait.
Hindi ko nga alam. Tara na.
Wait lang. Wait lang guys, sa kami nawawala. Putang inang yung Google to. Kung saan saan tayo dinala. Oh. Ang lalaki pa ng bato, rough road pa. Ang hirap pa dito, wala matanungan yata. Pero, bakit mayroon kasi, mayroon dito tatlong cross, ayan oh. Hindi ko alam kung anong, ta anong lugar ito. Marian World Mission for Salvation of Jesus. Of Soul pala. <laughs> Ayan, may tao. Tatanong nga tayo dito muna. Ako'y na, ay nawawala. Uh.
Wala ka naman alam na.
Oo nga eh. Eh.
Hindi magtanong.
Ay, magtatanong lang kami. At makikipagpahinga na rin.
Kuhan ko.
Ate, bakit may cross dito? Ano ba to?
Ano po, pasyaran?
Ah, pasyalan ito? <laughs> Kalimutan. <laughs> Yung mga lakad natin, mga ano eh. <laughs> Hula-hula na lang. <laughs>
Akin na, i-search ko kaya aking cellphone.
Alright guys, ayan. Tuloy-tuloy na kami. At nalubat yung aking ano. Ayan, galing na tayo sa BulalacaoHills. So tignan nyo naman yung dinadaanan natin guys, oh. Rough road adventure. Literal ito na rough adventure kasi nasa bundok tayo. Oh, mukhang nagmukhang motocross na yung ating si Honda Click. Grabe oh. Oh. <laughs> Yung daan. Oh. <laughs> Grabe ito ha. Oh, oh, rough road na rough road. Ang haba siguro nito. So hindi namin to guys inaasahan na makakarating kami dito. Dito kami dinala ni Google. Pero ang sabi, nung taong kausap ko na pupuntahan namin, eh hindi daw ito ang daan. Ganun pa man, yung pinuntahan namin ay parang naligaw kami sa tamang daan. Dito nga sa ah, BulalacaoHills. Ngayon, ito yung dinadaanan natin, rough road.
At ayan, nag-o-off-road tayo ngayon gamit ang click. Mabuti na lang at siyempre mainit. Pero kung basa ang kalsada, mahihirapan tayo dito, madulas to masyado. Sabi naman nung ano, sabi naman nung katiwala doon, diretsuhin lang daw natin to. At kahit naman na daw anong mangyari, hindi naman daw kami maliligaw kasi nasa loob pa rin naman kami ng bayan ng Libmanan. <laughs> Maloko rin. To, tama naman. Libmanan pa rin naman. Kaya lang, ang inaalala ko baka abutin kami ng gabi. Dahil alas tres trenta na, nandito pa kami sa bundok na hindi namin alam ang eksakto kung saan kami naroon. Ayan, grabe oh. Lusong pa to ha, lusong. Sobra. Puro batuhan. Mabuti na, naku, ang problema ko, three bar na lang ako. Pero hindi naman siguro ganun kakwan, kalayo. So yun guys, samahan nyo kami sa adventure namin ngayon. Ayan, dito sa uh, Bulalacaohills. Ang aming dinadaanan, medyo makapal yung alikabok oh. Na-slide yung motor. Rough road na maalikabok. Mabuhangin. Oh, grabe lusong oh. Lulusong tayo guys. Oh, pakan mo. Pa tayo <laughs> sandalin.
In two hundred meters, sharp right.
<laughs> Tayo dyan. Ayun, may nakikita na ako. So ayan guys, um, hanggang dito na lang muna guys. At lobat na rin pati yung aking camera.